Ah, boss! Happy birthday! <laughs> Alright. So, good day mga kabrad. Ngayong araw, mamimigay tayo ng protection.
Puta Brad, ganun ka kayaman.
Sabi nga ni Maximoto, kung di mo kayang mamigay ng helmet, mamimigay tayo ng bonnet.
Ah, sarap.
Op, ya. Check pala muna natin. Bali, ito pala yung mga pamimigay ko ngayong araw. Papakita ko lang sa inyo. Ito, marami tayong stock dito. Ito yung mga pamimigay ko mga brad. Brad. Ayan, meron tayo ditong chocolate strawberry. Tapos, ano ba yung isa nito? Bubblegum flavor. Yan, marami tayong stock dyan. Bali, pamimigay lang natin yan sa mga makikita natin na magjowa dito sa Montalban. So, ayun mga brad, plan B tayo kasi kanina pa ako paikot-ikot dito. Wala akong makitang magjowa eh. Buti, ang dami yatang single dito sa Montalban ah.
Ah, sarap.
So, plan B tayo, bibigay ko na lang to sa mga makakasalubong natin ng mga rider or yung mga uh, delivery rider. Bigay na lang natin to. So, ayun mga brad, walang kumukuha pag nakikita nilang condom. Gagawin natin, ilalagay natin sa loob ng ampaw.
Umiral siguro yung kademonyo ng aking kamay, gumalaw.
Ayan, para kukunin na nila. <laughs> Ilalagay ko sa loob ng ampaw ng mga condom. Bali yan. Para di nila nakikita kasi nahihiya silang kunin eh. Para akala nila pera. <laughs> Naka-on ba yung camera? Ay, naka-on pa. one, two, three. Ay, marami tayong stock dito. Marami tayong pamimigay. Yan, tara. Ikot ulit tayo. Boss! Ah, boss! Happy birthday! <laughs> Nagko-content ako, namimigay ako ng protection eh. <laughs> Sige, sige. Thank you, thank you. Boss, happy birthday! Nagbibigay, namimigay ako ng protection eh. <laughs> Thank you.
Pagbukas, kondom yung laman. Bigyan na natin ito ng kondom to. Bigyan natin to si Bossing. Wala, wala na. Boss! <laughs> Ah. <laughs> Protect, protection yan, boss. Protection. <laughs> Sige, thank you, thank you. Peace bomb. <laughs> Yun na, kunin mo na. <laughs> Kaya gusto mo? Chocolate. <laughs> Ah. Chocolate. <laughs> Jay, oh. Strawberry. <laughs> Oo, naka-open na yan. <laughs> Strawberry. Nag-ikot muna ako dito. Mamimigay muna ako ng protection. Boss! Your birthday! <laughs> Wala akong parking. May natira pa ako. Sige, diyan ka lang. <laughs> Ito yung binigay kanina ng ano. Ang sabi? Ano ang iyong buhay? Grabe, no? Tapos binigyan ko ng condom. Ano, baka pumunta na sa impyerno na ako mapunta. <laughs> Minus ano na ako? Minus ten sa langit.